Ang panloob na kabiguan ay humahantong sa hindi protektadong bakal sa loob ng shell na nagiging sanhi ng mga hotspot sa panlabas na shell. Kung hindi nag-aalaga, ang mainit na gas ay nagagawa ring tumagos sa interface sa pagitan ng shell at refractory. Ang mataas na temperatura ay nag-oxidize sa metal at, sa paglipas ng panahon, ay lumilikha ng isang walang laman sa shell. Ang mainit na gas ay patuloy na mag-oxidize sa shell hanggang sa ang fired heater ay ibinaba at naayos, nawalan ng produksyon at kita. Bago magsimula ang refractory repair, nakikipag-ugnayan ang I G S sa kliyente upang i-verify na ang heater ay may negatibong presyon at na ang lahat ng mga parameter ay nasa loob ng ligtas na mga limitasyon sa pagpapatakbo. Lumilikha ang C T E C ng isang butas sa pagpasok sa nasirang refractory sa pamamagitan ng pag-alis ng isang seksyon ng panlabas na shell ng heater habang pinapanatili ang patuloy na komunikasyon sa radyo sa control room. Matapos makumpleto ang access hole, ang anumang potensyal na nasirang refractory ay aalisin. Ang mga C T E C na basket at o mga plato na gawa sa mataas na haluang metal na hindi kinakalawang na asero ay madiskarteng itinatanghal at pagkatapos ay hinangin sa lugar na lumilikha ng isang structured na pundasyon para sa refractory installation. Ang mga hindi kilalang refractory failure ay maaaring ayusin online nang hindi kailangang i-crash ang heater o makakaapekto sa produksyon. Ang C T E C ay may iba't ibang mga solusyon sa pagkukumpuni para sa karamihan ng mga negatibong kapaligiran sa presyon. Ang magaan na castable refractory ay ipinakilala upang punan ang puwang sa pagitan ng base ng mga naka-install na basket at ang panlabas na shell ng heater. Matapos maayos na magaling ang refractory, ang isang steel plate ay hinangin sa lugar na kumukumpleto sa online na refractory repair.